So ayan mga ka-surprise, surprise, naputol po yung recording natin.
Putol sila po
Kumakain lang po tayo ng dinner, wala na pong birthday. <laughs> Ano ba, uwi ba muna ako dyan, Lloyd? Kukunin ko yung ano, yung Tanduay. O sige, babalik ako ha, wait ka ng bukas. Magsalita na kayo hanggang gusto nyo, <laughs> pero warning nga, naka-record tayo. Hindi pala maganda yung angle ko dito mga ka-surprise, surprise. Pero anyway, ano ko na lang, artehan ko na lang para hindi mahalata. Hindi maganda kasi kita yung scar ko dito eh. Ano ba yun? Anyway, ito na lang ako, ayan, ganyan.
Ano ba ang sa'yo? Ano ko sa bawo, sabot. Ano meron pa ko? Tubig ko? Ang babaw na. Basta. Para? Ang itlog naman boy. Sarap siya. Parang siyang pako. Kilawin.
Speaking of pako mga ka-surprise, surprise, they're talking about this. Eh, para po siyang salad. Mukha po siyang yung para bang seaweed, pero hindi daw po siya seaweed. Is damo lang po siya. Pero papakita ko po, we will take a closer look. Sandali lang. Mga ka-surprise, surprise pa rin po ba o ate ko na? Ate ko na lang. O mga kuya ko, ito si ate ko.
Ano yung bag mo? Kakain ako.
Ay, sige. Mga surprise, surprise nga pala, may papakilala ako sa inyo.
Jowa ko.
Ito po yung nagbibigay sa akin ng tawag dito, ng lakas everyday. Ganyan.
Aray ko.
Kasi kung wala po siya, kung wala po siya, nandito pa rin ako. <laughs> Kumain na lang po tayo bago pa ako mabuking sa ano. Kung sino man ang makakabuking sa akin.
Aray ko.
Hello sa mga viewers nito. Sana hindi nyo na siya suportahan.
So ito na po yung mga surprise, surprise. Ayan, pako po ang tawag dyan. Ayan. Meron po siyang itlog na pula.
Itlog na brown.
At itlog itim. <laughs>
O ayan mga surprise, surprise. Ha, nakita nyo ha kung sino nag-uumpisa ha. Ako, maayos yung mga sinasabi ko. Nagkakaitlogan na.
Itlog na pula mga ka-surprise.
Parang may gusto akong amuyin. <laughs> Pero di na makita sa camera. <laughs> Ito gusto ko pong amuyin mga surprise, surprise. Mm.
Yummy!
Yummy!
<laughs> Delicioso, ambisyoso. <laughs>
Mm.
Hmm. Baka makopyright po tayo. May kumakanta po sa background si ano, April Boy ba yun? Pero dito po tayo sa pako mga surprise, surprise. Maanghang po siya.
Pinta na sila eh.
Hmm.
Hmm.
Well, hindi po ako pwede magbigay ng opinion video kasi nga po, baka nasa ano po tayo, nasa business place po tayo. So, hindi po ako magbibigay ng opinion video about sa lasa and everything. Ang sasabihin ko na lang po is, Anon approve! Yay! <laughs>
Hmm.
<laughs> Atayan mo ba? Eh, si Susurambong na kaya siya vlog eh.
Nagre-record pa ba? Baka hindi na, daldala ko ng daldal, hindi na pala nagre-record. Wait nga lang. Ayan, naka four minutes pa lang tayo mga ka-surprise, surprise. This will be a thirty minute long video.
Lombre.
thirty minutes long video. Hindi na ako magre-rice.
Mm.
Mm.
Murag bruto eh, mga bruto. Mm.
So parang feeling ko dito pa lang po mabubusog na ako mga ka-surprise, surprise. Mga kuya ko, mga ate ko.
Mm.
Manood lang po kayo dyan.
Okay, Teto.
Napaka, napaka-special talaga sa akin itong night na to kasi katabi ko po yung favorite kong pusa. Papakilala ko. <laughs> Siya po si... Ano po name mo?
Pusi.
Yawa. Pusa.
Di mo may kakintor yun.
Mga ka-surprise, surprise, nakakita na po ba kayo ng pusang Ilonggo? Siya na po yun.
Ang pangalan niya ay Pusi. Ito ang aking pusa.
Ilonggo? Ano bang ano yung commercial yun? Hindi yung suportahan taka yun eh.
Buto mo eh.
Kilala niyo ba si Christian Vasquez? Yung sa Lucky Me yun? Anyway. Basta Ilonggo mga ka-surprise, surprise. Ano po ba yung masasabi niyo sa mga Ilonggo? Comment down below. Naku, yung mga Ilonggo, ganyan yan. Ang alam ko mga surprise, surprise, mahina ako sa magsalita. Yung ganyan yung mga Ilonggo.
We.
Yeah. Yun ang alam ko ah. Pero parang totoo.
Yan to yo.
Sa'yo yan, boy.
Mo to. Ano pa to? Minimal mo to ah.
Yan oy.
Sino ba yung nag-inuman kanina? Ikaw, di ba ininuman mo yung ininuman niya? Tapos sabi ko, gawin ko nga rin yung kay ano, mag-iinumin ko rin yung ininuman ni ano.
Oo. <laughs>
Anyway, feeling ko after ng COVID, mga ka-surprise, surprise. Nagkasino nagka-COVID sa inyo? Ako, tapos na ako sa COVID. May nagka-COVID ba sa inyo? Wala. Wala. Ako, sa, ako mga surprise, surprise, nagka-COVID po ako. So,
Kaya pala yan pala yung epekto sa'yo.
mal malakas na po yung immune system ko sa COVID. Meron na po akong antibodies, mga surprise, surprise. So, pero di pa rin tayo magpapakampante, syempre.
Anti-rabies.
Uy, wala talaga kayong mga, hindi pa, hindi kayo mga na-COVID? Wow. Or hindi kayo na-tested. Baka, na, baka nagka-COVID kayo, di nyo alam. Gumaling. Nagka-COVID, gumaling, di nyo alam.
Immortal kami.
Walang COVID sa amin.
Immortal kami.
Wow. Talaga naman.
Yung COVID pa yung natamaan sa akin eh.
Excuse.
Grabe daw ko ano kailangan.
Init pa sila.
C B R na. <laughs>
Mga ka-surprise, surprise, hindi ko na papahabain yung video. Pahabain ko pa ba? Sige na nga. Ang hirap kasi mag-upload, mga surprise, surprise. Naka four K tayo. So, kitang-kita kahit yung mga pores natin. And itong angle po na ito, kitang-kita yung scar ko dito, mga surprise, surprise. Usually, ang angle lang po talaga is ganyan. But,
Nakita niyo to? Mm.
sana kung may T V tayo malaki dito, mana, mapapanood natin tayo in four K. Wow!
Yung forty, apat nga lang nag-like sa'yo eh.
Tangi, four K yung resolution. I'm talking about resolution. At saka hindi ko naman pinagkakalat yung ano ko, no, yung at World's Most Famous. <laughs> Mga surprise, surprise, magde-December na, please. Gusto ko na ma-monetize para, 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 para.
Di ka pa pala mamonetize eh.
<laughs> Pero okay lang po mga surprise, surprise. Kung di nyo po nagustuhan, huwag kayo mag-subscribe. Okay lang po yun. Masaya po akong pinanood nyo po ako. Ganon. Huwag nyo lang po akong papanoodin in silence.
Putra giso. <laughs>
Alam mo, bawal mag-video pag kumakain, masasabi mo.
Mm.
Oh well.
Andito yan sa Bible.
Grasya yung harapan mo eh.
Na sa Bible yan.
Oh, okay lang. Eh, kaya hindi ko naman siya upload, oh, diba? For my personal use. Oh, di For my personal use, papanoodin ko si Baby, diba?
Immoral yan, immoral.
Oh. Sana nakuha siya, ano? Sana nakuha siya sa ano, i-ano, i-ano siya.
I-upload mo yan para ano, ayan o, bibi mo.
Eh, ayaw nga nito eh. Baka, baka mag kumontra siya eh. Kasi ano yun eh, pwede ka mademanda dun eh. Pag sabihin mo, oh, ba't nakasama ako dyan sa video? Hindi ako ano dyan ah. Eh, ayaw ko naman mag-edit na buburahin ko pa yung mukha niya. Hindi ako marunong nun.
Baka sumikat ka dahil sa amin ha.
Oo, oh, yung dahil sa amin, sumikat ka.
twenty percent sa inyo. Bawat isa dito sa table, kahit hindi dahil sa video to, twenty percent. Kumahanap nyo. <laughs>
Ayun lang yan.
Halo-halo.
Kakain ako minsan dito, and then sabihin ko, nasan yung si ano, ganyan. <laughs> Guys, talagang ano, ay. Baka mapahamak ako. Kaya sabihin na sana ako about sa crush, kaso ano, baka mapahamak ako.
Ito, ano?
Feeling ko yung tanduay natin na abutin hanggang ano, hanggang katapusan, walang iinom nun. <laughs>
Gawin ko maya.
Uy? Eh kasi okay lang ha, pero feeling ko sa, sa pagod mo.
Saan mo nilagay? Saan mo nilagay?
Nandun lang sa ilalim ng kama.
Ah, sige.
Ano ba ba? Ano ba?
Hindi ako ba?
Uy, gamay lang, gamay lang.
Makikipag-inuman kayo?
Ikaw, kaya ba? Ikaw, Dave.
Hindi ba?
Mga surprise, surprise, baka meron tayong birthday celebrant, pero in respect sa kanya, hindi ko na sabihin kung sino. May plan silang uminom, pero ako hindi po ako pwede kasi po, opening po ako sa work tomorrow. And yes po, yung sa mga nagpa-follow sa akin, alam niyo po na meron na po akong work.
Ay, tubig ya, palihog ya. May ice ya? Lagi ko sa kabuk ice lang eh. Kasi bugnaw ra kayo. Tubig. Ano?
Mm.
Tapusin ka na lang bukas.
Uy, kung, kung seryoso kayo, kung seryoso kayo iinom saan na, ma'am?
Mana ka ba? Mana ka? Yan na, masarap ka lagi.
Saan?
Ito ba? Langit ka. Ano doon? Ato, tindahan ba? Sige, ba?
Ano, kung kain ganahan.
<laughs> Sige, nagbalik.
Chase, duha ka buok dito, yawa dito. Langan-langan dito gabi.
Hindi pala ako kita.
Wala, das mayo.
Hindi ka kita? Ay, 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 assume natin.
Pwede ba manok? Ano?
Atubang.
May manok.
Atubang ba diha?
May manok lagi?
Mag-raise na ako.
Ha?
Bagya? May manok ang bagya?
Dili ka. Tikas. Dili ba ka na tungod dito ng dan?
Hmm, wala.
Hmm, adto tabok street. Duha ka buok ko. Hindi kayo yawa ka.
Apan ako. Apan ako.
Lipat na ako ng konti.
Wala to dito kay mapas ka.
Ha?
Excuse me nga, baby. Ay, baby.
Bayot ito gawa. No?
Yan.
Inayos mo pa.
Eh kasi nga, nakikita itong scar ko. Ang pangit ng peklat. Dapat lang ganyan.
Paano, paano ba yan? Kinagat?
Hindi. Nung bata ako, malikot ako.
Mm, no.
Sabi mo di titi yung nasugat niya.
Uy, naka-video tayo. Ano ka ba? Bahala ka, may makapanood dyan.
Mabahan na yun. <laughs> Mabahan na yun. <laughs> Hindi matiwas.
Yun ang dahilan.
Mm. Mm.
Hindi naman ban yan. Hindi na monetize eh.
Ah, oo nga pala.
May natin.
Mmm. Mmm.
Mm.
Yummy. Naka-surprise, surprise, may natutunan po ako dito sa kanin na ito. Ang nagpapasarap po sa kahit anong ulam, talagang kanin po. Ngayon pa lang ako nakakain ng ganitong kanin na may lasa. Nakakain na po tayo ng mga jasmine rice and everything. Pero eh, iba pa, anong rice ito?
Jasmine.
Hindi, hindi siya jasmine. Iba pa yung fragrant rice, mga ka-surprise, surprise. So ito talaga yung para bang gaganahan kumain na parang lahat ng kinain mo masarap, malinamnam. Yung sa rice, mag-uumpisa po talaga dun sa rice.
Coco pandan yan.
Coco pandan lang. Eh, nakakain ako ng coco pandan, so hindi ko sure mga ka-surprise, surprise yung sinasabi ko. Pero,
Kahit tignan mo sa sako.
yes, nakita ko, hindi nga coco pandan yung nabasa ko, coco bang. Anyway, yun mga ka-surprise, surprise, coco pandan daw.
Kulay blue na cucumber.
Cucumber yan.
Coco melon.
Ang lalim ng, ang lalim ng ano mo ah.
Mm.
Mm. <laughs>
Ang aga natin natapos ngayon, ano? ten thirty?
Hindi pa kami tapos. Ikaw lang yung natapos ng maaga.
Yes, and, and then di ko na kayo iniwan eh. Tapos sinasabon niyo pa ako kanina doon.
Pinasabon.
Hmm?
Sa'yo pa? Asa ba pa? Sa'yo ba?
Alas onse?
Hmm, kakalas onse pa lang.
Saan na yun? Kailangan na ano?
Aga kasi pumasok yung mga boss ko.
Mga ka-surprise, surprise, ito lang, pwede akong eleven thirty na po yata.
Kaya di wala na.
Pwede ako umuwi ng mas maaga, pero hindi po ako umuwi ng mas maaga kasi nga po, paano ka namang uuwi kung ang view mo <laughs> ganito?
<laughs> Nanakan. <laughs> Masipa.
Mm.
Mm. Para kang ano, motor ah.
Mm. Mm. Yummy!
Yummy, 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 my tummy.
Yummy on the time. <laughs> Eh, ano nga pala ito? Hindi ko kasi pwede sabihin, ano eh, sabihin ko ng off-cam kung saan nanggaling ito. <laughs> Para kasi para sa kanya talaga to eh. Pero mga surprise, surprise, baka pag kunento ko sa inyo, baka sabihin nyo, ang dami ko mga bashers dito. My gosh, what the mighty really has fallen. Pero hindi po ako yung mighty.
Falling.
Hindi ko alam kung sino yun. I'm not that person anymore, mga ka-surprise, surprise.
Yung tira ng customer, sabi, kinuha niya, tapos binigay niya kay Toto. Pagkatapos niya na rin parang kakain.
Kung narinig nyo, <laughs> there you have it, guys. Kung narinig nyo yun, erase, erase, erase. Pero alam ko bawal talaga sa mga restaurant yung gano'n.
Pero hindi naman yan yung gagawin. Malinis yan.
Oo nga, pero alam ko bawal ko kumain ng mga tira.
Ba't bawal?
Mga tira? Walang bawal yan.
Ay, change topic na.
Hmm. Well, ano, sino yung ano, sino yung nasa music dyan?
Kung bawal yan, talaga. Sino?
Yung kumakanta sa background?
Buwan siguro yun.
Hmm.
Hmm.
Sabi ko sa kanya kanina, merong customer na ano eh. Ang hirap talaga magsalita pag naka-record.
Off cam natin, ay post na natin.
Ah, sige, kaya na yan.